Inatasan na ni Bureau of Corrections Chief Retired General Gregorio Pio Catapang Jr. ang kanyang mga tauhan na magsagawa ng investigasyon kung papaano nakatakas ang nawawalang inmate ng New Bilibid Prison na si Michael Cataroja matapos siyang madakip sa Angono, Rizal. Ayon kay Catapang, bubuo sila ng Board of Inquiry sa isasagawang investigasyon para alamin kung sino ang dapat managot sa pagkakatakas ni Cataroja. Magugunita na noong nakaraang Hulyo nang i-anunsyo na may nawawalang preso ng NBP kung saan unang inakala na pinatay si Cataroja sa loob ng NBP matapos na madiskubre ang mga buto sa septic tank ng NBP. Sa kalaunan, sa pagsusuri ng NBI Medico Legal ay buto pala ng manok. Matatandaan na nagsagawa dito ng investigasyon ang Senado sa pagkawala ni Cataroja at nadiskubre mga buto at damit sa Poso Negro. Iginiit ni Catapang sa pagdinig na posibleng buhay pa ang nawawalang inmate at malakas ang paniniwala ng opisyal na nakatakas ito sa bilangguan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.